So ayan mga kamix, maglinis tayo ng circuit ng remote control. Ayan, tingnan nyo, ang dumi yan, yung mga itim-itim niyan, tatanggalin natin yan. So ayan, gagamitan natin ng eraser. Yan, ganyan. Yan, kukuskusin lang natin ng eraser yung mga itim-itim na yan. Kahit anong klaseng eraser pwede nyo gamitin mga kamix. Kahit yung eraser ng lapis, pwede din yun. So ayan. Pwede yun gawin sa kahit anong remote. Kapag yung remote nyo matigas na pindutin, tsaka hindi nagpapunksyon, yan, ganyan lang. Buksan nyo lang yung remote nyo, tingnan nyo yung circuit. Tapos, pag yan may mga itim-itim, yan, lilinisin lang natin. So ayan, kunting idea lang, may i-share sa inyo. Ayan. So pagka ganun kasi yung circuit niya, matigas pindutin yun. Tapos minsan hindi nagpa-function. Kaya ganyan lang gagawin nyo. So ayan na, malinis na. Yan. Wala na yung mga itim-itim. So, ayan, ibabalik na natin. Tapos makita natin yung resulta. Yung remote na to, remote to siya ng aircon. Yan, babalik na natin para ma-testing na natin. So, ayan na. So, ayan, titestingan natin. Ayan. Oh. Ayan. Oh, malambot lang siya. Ayan. Smooth lang yung pagpindot mo, nagpa-function na siya kaagad. Ayan. Hindi kailangan na magpindot ka ng madiin bago mag-function.
Oh, ayan oh, yan. Oh, yan. Napaka-easy lang. Easy lang magpindot. Yan, oh, okay na yan. So, ayan, babalik natin yung takip niya. Yan, ganyan lang. So, ayan na, okay na yan mga kamig. So, salamat sa inyong panonood. Ayan. Yan, may na-share na naman tayong konting idea. Sana makatulong sa inyo. So, salamat mga kamig sa patuloy na suporta. Hanggang sa muli mga kamig. So, thank you.